Ang pagkakakita ng mga yumaong kamag-anak sa panaginip ay maaaring magkaroon ng iba't ibang kahulugan depende sa konteksto ng iyong panaginip at personal na karanasan. Karaniwang ang mga panaginip na ito ay nagpapakita ng mga emosyonal na koneksyon at pagkamiss sa mga yumaong kamag-anak. Pagbibigay ng comfort sa iyong sarili. Ang iyong panaginip ay maaaring nagsasaad ng iyong pangarap na makausap o makasama muli ang mga yumaong kamag-anak. Ito ay maaaring magbigay ng comfort at kapanatagan sa iyong kalooban. Pagpapakita ng pagmamahal. Ang pagiging masaya ng mga yumaong kamag-anak sa iyong panaginip ay maaaring nagsasaad ng pagmamahal at pagkalinga nila sa iyo. Ito ay maaaring nagpapahayag na ikaw ay minamahal at inaalagaan ng iyong mga yumaong kamag-anak sa kabilang buhay. Pag-aalala sa nakaraan. Ang panaginip na ito ay maaaring nagpapakita ng iyong pag-aalala sa mga alaala at karanasan na iyong ibinahagi kasama ang mga yumaong kamag-anak. Ito ay nagpapakita ng pagpapahalaga sa kanilang papel sa iyong buhay. Emosyonal na proseso. Ang iyong panaginip ay bahagi ng iyong emosyonal na proseso pagkatapos ng kanilang pagkamatay. Ito ay isang paraan ng iyong subconscious mind na pagtanggap at pagproseso ng iyong nararamdaman ukol sa kanilang pagkawala. Mahalaga ring tandaan na ang mga panaginip ay personal na karanasan at maaaring magkaiba ang kahulugan para sa bawat isa. Hindi ito maaaring maging tukoy na prediksyon ng hinaharap kundi mas maaaring nagpapakita ng iyong mga emosyon at pag-iisip sa kasalukuyan. May mga panaginip ka bang gustong malaman ang kahulugan? Magpadala lamang ng mensahe sa aming Facebook page at magkomento sa ibaba ng videong ito at sasagutin namin ito sa susunod na episode. Pananaginip na ikaw ay binabaril. Ang panaginip na binabaril ay maaaring magdulot ng iba't ibang kahulugan depende sa konteksto ng iyong buhay at damdamin, takot o panganib. Maaaring itong magsimbolo ng iyong takot sa panganib o ang pangangamba sa iyong kapakanan. Pag-aalinlangan, ang panaginip na ito ay maaaring naglalarawan ng iyong kawalan ng kumpiyansa o ang pag-aalinlangan sa iyong sarili. Conflict o tensyon. Maaring itong nagpapahayag ng hindi pagkakasundo o tensyon sa iyong relasyon, trabaho o personal na buhay. Pagbabago. Sa ibang kaso, maaaring magsimbolo ang panaginip na ito ng malalim na pagbabago o paglisan sa nakagawiang mga bagay. Panaginip na nagbibigay ng babala. Minsan, ang mga panaginip ay maaaring magsilbing babala o senyales ng iyong subconscious hinggil sa mga sitwasyon sa iyong buhay.
Paglalakbay ng emosyon. Maaring itong magpakita ng hindi maipaliwanag na damdamin tulad ng galit, panghihinayang, o panghihinayang. Mahalaga ang pag-aambag ng iyong personal na karanasan at damdamin upang mas maunawaan ang kahulugan ng iyong panaginip na ito. Para sa iba pang kahulugan ng panaginip, mag-iwan ng komento sa videong ito at sasagutin namin ito sa susunod na episode. May mga panaginip ka bang gustong malaman ang kahulugan? Magpadala lamang ng mensahe sa aming Facebook page at magkomento sa ibaba ng videong ito at sasagutin namin ito sa susunod na episode. Ang pagkakakita ng mga yumaong kamag-anak sa panaginip ay maaaring magkaroon ng iba't ibang kahulugan depende sa konteksto ng iyong panaginip at personal na karanasan. Karaniwang ang mga panaginip na ito ay nagpapakita ng mga emosyonal na koneksyon at pagkamis sa mga yumaong kamag-anak. Pagbibigay ng comfort sa iyong sarili. Ang iyong panaginip ay maaaring nagsasaad ng iyong pangarap na makausap o makasama muli ang mga yumaong kamag-anak. Ito ay maaaring magbigay ng comfort at kapanatagan sa iyong kalooban. Pagpapakita ng pagmamahal. Ang pagiging masaya ng mga yumaong kamag-anak sa iyong panaginip ay maaaring nagsasaad ng pagmamahal at pagkalinga nila sa iyo. Ito ay maaaring nagpapahayag na ikaw ay minamahal at inaalagaan ng iyong mga yumaong kamag-anak sa kabilang buhay. Pag-aalala sa nakaraan. Ang panaginip na ito ay maaaring nagpapakita ng iyong pag-aalala sa mga alaala at karanasan na iyong ibinahagi kasama ang mga yumaong kamag-anak. Ito ay nagpapakita ng pagpapahalaga sa kanilang papel sa iyong buhay. Emosyonal na proseso. Ang iyong panaginip ay bahagi ng iyong emosyonal na proseso pagkatapos ng kanilang pagkamatay. Ito ay isang paraan ng iyong subconscious mind na pagtanggap at pagproseso ng iyong nararamdaman ukol sa kanilang pagkawala. Mahalaga ring tandaan na ang mga panaginip ay personal na karanasan at maaaring magkaiba ang kahulugan para sa bawat isa. Hindi ito maaaring maging tukoy na prediksyon ng hinaharap kundi mas maaaring nagpapakita ng iyong mga emosyon at pag-iisip sa kasalukuyan. May mga panaginip ka bang gustong malaman ang kahulugan? Magpadala lamang ng mensahe sa aming Facebook page at magkomento sa ibaba ng videong ito at sasagutin namin ito sa susunod na episode.
Ang pagkain sa panaginip ay maaaring magdala ng mga kahulugan ng kasiyahan o kakulangan sa inyong buhay. Ito ay maaaring magpakita ng iyong mga pangunahing pangangailangan para sa kalusugan, kaligayahan at kapanatagan. Ang pagkaing masarap at malasa ay maaaring magpakita ng kasiyahan sa buhay, habang masamang pagkain naman ay maaaring magdala ng negatibong kahulugan. Patungkol naman sa iyong panaginip na pagluluto ng kanin. Ang pagluluto ng kanin sa panaginip ay maaaring magdala ng kahulugan ng paghahanda at pag-aayos para sa hinaharap. Ito ay nagpapakita ng tagumpay at kaligayahan, samantala ang hindi masarap na kanin ay maaaring magdala ng pag-aalinlangan o problema. Ang pananaginip naman ng mga maliliit na itlog ay maaaring magdala ng mga kahulugan ng simula, posibilidad o pagpapabukas ng mga bagong oportunidad. Ito ay maaaring magpakita ng pag-aalaga sa mga maliliit na bagay sa iyong buhay. Ang mga itlog ay maaaring simbolo ng pagiging handa para sa paglago o pag-unlad, at ang pagiging maliit ay maaaring magdala ng kahulugan ng pagsisimula o pagsusuri sa mga mababang hakbang bago makamit ang mga pangarap. May mga panaginip ka bang gustong malaman ang kahulugan? Magpadala lamang ng mensahe sa aming Facebook page at magkomento sa ibaba ng videong ito at sasagutin namin ito sa susunod na episode. Ang panaginip na nadulas ay mayroong iba't ibang kahulugan. Ito'y nakadepende sa konteksto at personal na karanasan ng nananaginip. Ang pagkadulas sa panaginip ay nagpapahiwatig ng kawalan ng seguridad na iyong nararamdaman. Ang pagkakadulas sa isang panaginip ay maaaring magsaad ng kawalan ng seguridad o katiyakan sa iyong buhay. Ito ay refleksyon ng iyong takot sa pagkakaroon ng kawalan ng kontrol sa mga aspeto ng iyong buhay. Pag-aalala sa kabiguan. Ang pagkakadulas ay maaaring magsaad ng takot o pag-aalala sa posibleng kabiguan o pagkakamali. Maaring ito ay nagdudulot ng anxiety o pangangamba sa iyong kakayahan. Pagbabago o transisyon. Sa kabila ng negatibong konotasyon, ang pagkakadulas ay maaaring maging simbolo ng pagbabago o transisyon sa iyong buhay. Maaaring ito ay senyales na oras na para baguhin ang direksyon ng iyong mga plano o layunin. Pag-aalala sa kapahamakan. Ang pagkadulas ay maaaring magsaad ng pag-aalala sa kapahamakan. Maaaring ito ay isang babala na mag-ingat ka sa iyong mga galaw o desisyon sa totoong buhay.
Mahalaga rin ang mga detalye ng iyong panaginip, tulad ng iba't ibang elemento at kaganapan sa paligid ng paglipat upang maunawaan ng mas mabuti ang kahulugan nito.
May mga panaginip ka bang gustong malaman ang kahulugan? Magpadala lamang ng mensahe sa aming Facebook page at magkomento sa ibaba ng videong ito at sasagutin namin ito sa susunod na episode. Nalalagas ang ngipin. Maraming tao na ang nananaginip tungkol dito. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa pagkakaroon ng problema sa pagpili ng bagay o desisyon. Pakiramdam mo ay nahihirapan kang makipagkomunikasyon sa mga tao tungkol sa iyong saloobin at hindi makapagsalita sa harap ng maraming tao. Ikaw din daw ay nagdududa sa kakayahang alagaan ang iyong sarili. Sa pamahiin naman ng mga Pilipino, ito daw ay isang babala na may papanaw na malapit sa iyo o isang kapamilya. Sana'y nakatulong sa inyo ang videong ito upang maintindihan ang kahulugan ng iyong panaginip. Kung mayroon pa kayong mga katanungan, huwag mag-atubiling mag-iwan ng komento sa ibaba at sasagutin namin ito sa susunod na episode. This is Mr. Y. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagsubaybay. Pagkuha ng perlas sa malalim na karagatan. Ang pagkuha ng perlas sa malalim na karagatan ay sumisimbolo ng mga lihim na kayamanan at kaligayahan na matatagpuan sa iyong sariling pagkatao. Ito ay nagpapahiwatig ng mga oportunidad na magdadala sa iyo ng swerte at kasiyahan. Pananaginip ng pagkakaroon ng malaking sanggol na tumatawa. Ang pagkakaroon ng malaking sanggol na tumatawa ay isang pambihirang simbolo ng swerte at masayang buhay. Ito ay nagpapahiwatig ng tagumpay at kasiyahan sa iyong mga personal na ambisyon at tagumpay sa iyong mga relasyon. Pananaginip ng pagtanggap ng tala sa iyong palad. Ang pagtanggap ng isang tala sa iyong palad ay nangangahulugang may darating na patunay ng iyong tagumpay. Ito ay nagpapahiwatig ng pagkilala sa iyong mga kakayahan at maaaring magdulot ng malaking swerte sa iyong buhay. Pananaginip ng munting bahay na gawa sa ginto. Ang pananaginip ng isang munting bahay na gawa sa ginto ay karaniwang nangangahulugan ng kasaganaan at yaman. Ito ay isang simbolo ng pag-asenso at tagumpay sa mga pagnanais ng buhay. Pagkakita sa iyong panaginip ng paglipad ng ibong may kulay na pula. Ang ibon na may kulay na pula ay isang pambihirang simbolo ng swerte at tagumpay. Ang paglipad nito sa iyong panaginip ay maaaring nangangahulugan na may darating na magandang pagkakataon sa iyong buhay. Pagtanggap ng pabango bilang regalo. Ang pagtanggap ng pabango bilang regalo sa iyong panaginip ay nagpapahiwatig ng magandang pagsasama at pag-ibig. Ito ay maaaring tanda ng positibong mga relasyon at mga pagkakataon na maaaring magdulot ng tagumpay sa larangan ng pag-ibig at pakikipagkapwa.
Pagtanggap ng pabango bilang regalo. Ang pagtanggap ng pabango bilang regalo sa iyong panaginip ay nagpapahiwatig ng magandang pagsasama at pag-ibig. Ito ay maaaring tanda ng positibong mga relasyon at mga pagkakataon na maaaring magdulot ng tagumpay. Paglalakad sa tuntunin ng bahay na mayaman sa prutas. Ang paglalakad sa tuntunin ng iyong bahay na puno ng mga prutas ay nangangahulugang tagumpay sa mga pangangailangan at kagustuhan ng buhay. Ito ay nagpapahiwatig ng pagkakaroon ng sapat na kasiyahan at kaluwagan sa mga aspeto ng iyong buhay. Pananaginip ng pag-abot sa tuktok ng bundok. Ang pag-abot sa tuktok ng isang bundok ay nagpapahiwatig ng tagumpay at pag-unlad. Ito ay isang simbolo ng iyong determinasyon, pag-akyat sa higit na mataas na mga layunin at pagkamit ng iyong mga pangarap. Naliligo sa maduming tubig. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng hindi malinaw na emosyon o kahinaan sa iyong buhay. Maaaring nagpapahiwatig ito na mayroong mga pagkakataon ng labis na kaguluhan o problema sa iyong paligid sa kasalukuyang buhay. Lumulutang sa hangin. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng pagkawala ng kontrol sa iyong buhay o pagkakaroon ng labis na kawalan ng stabilisasyon. Maaaring may mga pangyayari na nagbibigay ng pagkabahala o nagdadala ng kawalan ng katiyakan. Pananaginip na nawawala sa siksikan o kulob na lugar. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng pangangailangan na maghanap ng espasyo o kalayaan. Nagpapahiwatig ito na hindi ka kontento sa iyong kasalukuyang sitwasyon o kalagayan. Nawawala ang mga paa o kamay. Ang panaginip na ito ay maaaring nagpapahiwatig ng kawalan ng kontrol sa iyong mga gawa o pagkilos. Maaaring nagpapahiwatig ito ng takot sa pagkabigo o pagkawala ng kakayahan. Pagbagsak mula sa mataas na lugar. Ang panaginip na ito ay maaaring nagpapahiwatig ng pagsubok o pagharap sa mga hamon sa buhay. Ito ay isang babala na maaaring may mga pagsubok na darating at kailangan mong harapin sa hinaharap. Nawawala o nasira ang iyong cellphone. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng pagkawala ng koneksyon o komunikasyon. Maaaring nagpapahiwatig ito ng takot sa pagkalayo sa mga mahal sa buhay o pangamba sa hindi pagkakaunawaan. Pananaginip na nahuhulog mula sa bundok o tuntungan. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng pagkawala ng iyong suporta o proteksyon sa buhay. Maaaring nagpapahiwatig ito ng pangamba sa pagkawala ng mga malalapit sa iyo o mga pangyayari na nagdadala ng kawalan ng tumpak na gabay.
Lumulutang o lumilipad na sanggol. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng pangamba o pag-aalala para sa kaligtasan ng isang mahal sa buhay. Maaaring nagpapahiwatig ito ng kawalan ng kontrol sa mga bagay na mahalaga sa iyo. Nasusunog ang bahay o tahanan. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng pagkabahala sa iyong seguridad o pagkawala ng pinakamahalagang bagay sa iyong buhay. Ito ay isang babala na maaaring may mga pangyayari na magdudulot ng kapahamakan o pagbabago sa iyong kalagayan. Pananaginip na lumilipad ng mga bagahe o gamit. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng pagkawala o pag-alis ng mga bagay na mahalaga sa iyo. Ito ay maaaring nagpapahiwatig ng takot sa pagkawala ng kontrol sa iyong buhay o pangamba sa pagkawala ng mga bagay na may sentimental na halaga. Ang mga panaginip ay maaaring magbigay ng iba't ibang mensahe o kahulugan depende sa sitwasyon o konteksto ng iyong buhay. Kung mayroon kang mga panaginip na gusto mong mabigyan ng kahulugan o may mga katanungan ka tungkol sa iyong mga panaginip, mag-iwan lamang ng komento sa ibaba at sasagutin namin ito sa susunod na episode. At kung nagustuhan mo ang videong ito, huwag kalimutang bigyan ng like at ibahagi ito sa inyong mga kapamilya at kaibigan. This is Mr. Y. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagsubaybay.